I will be remiss in my job and forsake my sworn duty to protect the interests of the majority if I continue this political stunt of fiscal recklessness of the past administration. Now, to the City Hall. I will lead by example. The City Hall will lead by example. Habang inaayos natin ang pananalapi, napakarami rin pwedeng magawa. Hindi lang marami, kundi napakarami na ang pwede nating gawin agad-agad to make Manila great again. Total, lumaki akong sanay na walang tulugan. At noong panahon ng COVID, namuno ng walang uwian. Therefore, I will ask for sacrifices that I will not bear myself. I will not demand the kind of service that I will not be the first to render. My office will be the kilometer zero of this policy. Change begins at City Hall. On my first three hours in office, I have signed twenty executive orders and appointment of executive officials. That is to make sure that there is no vacuum and that engine for change start to hit the ground running twelve oh one of June two thousand twenty-five. I've signed Executive Order number one, directing all officials and employees of L G U Manila to be the exemplar models. We will start with basic, good moral and right conduct. To make Manila again, we must begin at City Hall. Ang opisyal at empleyado ay hindi pabaya sa trabaho at hindi abusado. May paggalang sa batas at mga alituntunin na pinairal ng pamahalaan. Magalang sa pakikitungo sa nangangailangan, magalang sa kapwa empleyado, magalang sa kapitbahay, at kung saan man kayo mapapadpad, maging magalang kahit kanino. Hindi irresponsable sa social media, hindi nagkakalat ng fake news. Sa oras ng trabaho, hindi nakikipagchismisan. Kahit luma ang damit, hindi kailangan maging mukhang dugyot. May respeto sa oras ng iba at sa mga nangangailangan ng tulong. May busilak ng ngiting ipinapakita. Kahit hindi oras ng trabaho, handang lumapit at umalalay sa sino mang nangangailangan ng tulong sa inyong paligid. Hindi makikitang nagkakalat ng basura, nagpapark ng sasakyan kung saan-saan. Para naman sa ating mga health workers, inaasahan namin na kayo'y magiging mapagkalinga. Huwag na kayong sisimangot. Padadalan ko kayo ng gamot.
Kaya naman nahihirapan yung ating mga health workers eh. Anong ibibigay nila? Kispirin? Yakapsul? Togmolodon? Bakit? Itinira natin ng J O eh. Pambili na lang ng paracetamol, G N O nyo pa. Kinas advance nyo pa. Gusto ko maging maunawain kayo, mga health workers, mga doktor and nurses. Ipakita natin sa kanila, kahit man lang sa pakikitungo, sa panahon ng kanyang sakit ng katawan, hinagpis, hirap, yung ngiting maibigay natin, maaaring gamot na sa kanila o pag-asa na nilang makakamit na ang pangangailangan nila ay tutugunan ng pamahalaan. You must be the leading champions to make Manila great again. To the citizens you serve. You represent City Hall. So please act as an ambassador, as ambassador of goodwill for the institution you represent. Ibalik natin ang good manners and right conduct sa Kapitolyo ng Pilipinas.